Abi Mendoza.
Magandang araw po, Miss Abby. Ako po ay masugod niyong taga-subaybay. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Jake. Meron po akong kwentong gustong ibahagi sa inyo. At ito ay tungkol sa multong laging nakasunod sa akin. Isang araw ay masama ang pakiramdam ko. Di ko alam kung ano ang pinagmulan ng sakit ko dahil wala naman akong ubo at sipon para pagmulan ng nararamdaman ko. Masakit ang katawan at balikat ko. Akala ko ito ay ordinaryong pananakit lang ng katawan. Pero may iba na palang nangyayari sa akin. At imbis na magpahinga ako, ay pumasok pa ako ng trabaho at pinilit kong hindi indahin ang aking nararamdaman. Pero may kakaiba talaga sa araw na iyon. Kinagabihan, pagka-uwi ng bahay, ay mas lalong bumibigat ang balikat at pakiramdam ko. Hindi ko na halos maituwid ang katawan ko dahil sa sama ng pakiramdam. Ininuman ko lang ito ng gamot sa pag-aakalang baka trinatrangkaso lang ako. Kinabukasan, pagkagising ay medyo maayos ng aking pakiramdam. Kaya pumasok ulit ako ng trabaho. Akala ko ay okay na, pero hindi pa man din umaabot ang tanghali, ay bumalik ulit ang pakiramdam na di ko mawari ang dahilan. Dali-dali ako pumunta ng pantry ng aming opisina para kumuha ng tubig at uminom ng gamot. Hindi pa man din ako nakakapasok ng pantry, ay bigla akong nakasalubong ang aking katrabaho. Nagulat ito at tiningnan niya ako sa bandang ulo. At takot na takot at nagmamadaling bumalik ng kanyang pwesto. Kita ko sa kanyang mga mata ang takot nang makita niya ako. Kaya pinagtaka ko ito. Pagkatapos kong kumuha ng tubig, ay pinuntahan ko ang area kung saan nakapwesto ang katrabaho ko. Si Lucas ay matalik kong kaibigan at bantog sa pinagtatrabahoan namin na may third eye ito. At malimit itong makakita ng kung anumang multo sa opisina.
Pagkarating ko ng pwesto niya, ay agad ko itong tinanong kung bakit tumakbo siya kanina. Pero ayaw niya akong tingnan at nakayuko lamang ito. At tangi niya lang sinabi ay magdasal ako at pumuntang simbahan. Simula nang makausap ko si Lucas, ay mas lalong bumigat ang pakiramdam ko. Iniisip ko tuloy na baka may koneksyon ang reaksyon ni Lucas kanina at ang mga sinambit nito sa akin sa kung ano ang nararamdaman ko. Ipinagwalang bahala ko lamang ito at ako'y nagpatuloy lamang sa aking trabaho. Kinagabihan, pagka-uwi ko ng bahay, ay parang wala na ako sa sarili. Uminom lang ako ng tubig at inilapag ang gamit ko sa aking higaan. Naisipan kong maghilamos at nang mahimasmasan. Pagkabasa ko pa lang ng aking mukha, ay laking gulat ko nang makita ko ang aking sarili sa salamin ng aking CR na may nakapatong na puting babae sa aking balikat. Hindi ko makita ang mukha nito sa dahilang halos nakabagsak ang buhok nito sa harap ng kanyang mukha. Unti-unti nitong iniaangat ang ulo niya na animoy galit na galit na nakatingin sa akin. Sa sobrang takot ko, ay dali-dali akong tumakbo palabas ng CR at bumalik ng kwarto. Napaisip ako bigla na ito siguro ang dahilan kung bakit napakabigat ng pakiramdam ko. Dahil may nakapatong palang babae sa balikat ko. Takot na takot ako habang nakaupo sa sulok ng aking higaan. Nagdasal ako na sana wala na yung babaeng multo. Pero pagkadilat ko ng aking mga mata, ay nabaling ang aking tingin sa pinto ng kwarto. Nakita kong nakasilip ang ulo ng babae na natatakpan ng buhok ang mukha. Unti-unti nitong inilalabas ang buo nitong katawan hanggang sa mabilis itong lumapit sa akin at inilapit nito ang kanyang ulo sa aking mukha at sabay tumawa ng pabulong. Nagsisigaw ako sa takot. Hindi ko alam kung lalabas ako ng bahay dahil hindi ko na halos maigalaw ang aking katawan sa sobrang nginig at takot.
Nagulat ako nang biglang may humawak sa aking balikat. At pagkadilat ko ay nakita ko si Lucas. Laking pasasalamat ko na dumating siya sa bahay. Sambit nito ay hindi daw siya mapakali dahil alam niya na may nangyayari daw sa akin na hindi maganda. Dali-dali kaming umalis ng bahay at nanatili muna ako sa bahay ni Lucas. At doon niya nikwento sa akin kung bakit takot na takot siya kanina sa opisina. Dahil nakita niya pala yung babaeng nakapatong sa balikat ko. At ito ay galit na galit na nakatingin sa kanya. Kaya hindi rin siya makatingin ng diretso noon dahil iniiwasan niyang makita ulit ang mga mata ng babae na animoy galit na galit na nanlilisik. Kinabukasan ay sinamahan ako ni Lucas para magpatingin at magpadasal sa mga espiritista at para lubayan na ako ng babaeng sumusunod at nakapatong sa akin.